Naunsa kape ba?
दिनकै हाँसा छ यार।
O giintan ka day kao dari og pajong naunsa. Pila nakadepa ag nabilin sa kuan ay flood control ton. Ag flood control nga project ba sa DPWH ba ton?
Nakuan na pilay score? Pilay score?
Ya sa nang kutsara siyang. Ka naunsa ka kape? Hoy, naunsa kape? Naunsa kape ba? O giintan ka day kao dari og pajong naunsa ba pud nang init man ka. Di kao dari, di puy pajong. Namura.
Wa na mo. Maka-score sa. Wa pa siya.
Pila nakadepa ag nabilin sa kuan ay flood control ton. Ag flood control nga project ba sa kuan?
Na nakuan na pilay score?
<laughs> Score. Dali ana kay aron makuha na to ng bayad ng project.
Oo. Dali ang ito na mo. Wa pa di ka makakuan.
At dugay na kung wa kakuan. Dugay na.